Dumating sina Luffy at Koby sa Shells Town, isang bayan kung saan nakaistasyon ang isang marine base. Habang naglalakad sila ay may napansin sila na kakaiba sa mga tao sa bayang ito habang binabanggit nila ang pangalang Roronoa Zoro at Kapitan Morgan ay natatakot ang mga ito. Natagpuan nila ang kanilang hinahanap, si Roronoa Zoro, na nakatali sa loob ng marine base. May isa namang maliit na batang babae, si Rika, ang pumasok sa base upang mag-alok ng onigiri sa nakataling si Zoro, ngunit siya ay pinigilan ni Helmeppo, isang mayabang na lalaki, na sumisira sa onigiri at inutusan ng kanyang mga alagad na itapon ang batang babae sa labas ng base. Mabuti siya ay nasalo ni Luffy at naligtas ang batang babae. Gayunpaman, kinalaunan ay pinakuha niya ang onigiri kay Luffy at kinain ni Zoro ang onigiri kahit may bahid na ito ng dumi, at dahil dito lalong nagustuhan ni Luffy na sumama sa kanya ito. Sa labas ng base ng Marine, inihayag ni Rika na ang bayan ay pinamamahalaan ng isang malupit na Kapitan Morgan, na pinahintulutan ng kanyang anak, si Helmeppo, na regular na abusuhin ang kanyang mga mamamayan. Isang araw, dinala ni Helmeppo ang isang pag-alit na lobo sa isang bar na umatake sa mga customer at kinain ang kanilang pagkain. Nang salakayin ni Zoro si Helmeppo dahil sa kanyang kalupitan, nagbanta si Helmeppo na papatayin ang lahat ng mga customer sa bar ipagpapaliban niya lamang ito kung si Zoro ay susuko sa Marines, kung saan siya itatali sa krus sa loob ng isang buwan. Nang maglaon, ibinunyag ni Helmeppo na nilayon niyang patayin si Zoro, at lumabag sa kasunduan na ginawa niya sa kanya. Nang marinig ito ni Luffy, agad niyang sinaktan si Helmeppo dahil sa kanyang hindi katapatan, pagkatapos ay tumungo sa base upang iligtas si Zoro at yayain ito na sumama sa kanya. Agad na hinanap ni Luffy ang mga nakumpiskang katana ni Zoro. Habang inuutusan ni Morgan ang kanyang mga tauhan na magtayo ng malaking estatwa ng kanyang sarili sa rooftop ng base, inilunsad ni Luffy ang kanyang sarili patungo sa rooftop, na aksidenteng nawasak ang estatwa sa proseso. Hinawakan ni Luffy si Helmeppo at tumakas, hinanap ang gusali at hinanap kung saang kwarto nakatago ang mga katana. Samantala, ang babae na nagnakaw sa barko ng Alvida Pirates ay pumasok din sa base ng Marine para nakawin ang mga kayamanan dito. Samantala, sinubukan ni Koby na palayain si Zoro mula sa cruise, ngunit nakita siya ni Morgan, na nag-utos sa kanyang mga tauhan na paputukan silang dalawa. Nang sila ay papaputukan na, agad pinigilan sila ni Luffy, na nagpalihis ng mga bala gamit ang kanyang goma na katawan.